Hi guys! Good morning! So ayan. Tingnan niyo dito guys. Oh. Alam niyo ba sa busy namin sa palayan guys, no? Hindi ko talaga ito namalayan na malalaki na pala itong mga patatas namin. Ayan oh. Dito medyo maliliit pa siya kasi ito yung panghuli namin tinanim dito. Yung doon na side, yung pinaka medyo mataas-taas siya kasi yun yung pinakaunang tinanim. Tapos second ito, and then ito na yung panghuli. Tapos yung mga maliliit na mga dahon-dahon ganyan. Ano yan siya? Mustard sack. Tapos, dito ko naman ulit tinanim yung aking pechay guys. So, hindi ko alam kung magbunga ba to, ano ba to siya talaga, mag-work ba to siya talaga. Tapos yung ating mga ano ito, tawag dito ay radish. Yung mga ganito, yung mga ganitong dahon niya guys, radish. Ito naman is mustasa. Halo-halo na yan siya dyan guys, no? Ayan. Tapos lemon natin, mahinog na naman ulit. Ayan. Medyo matagal-tagal rin ako hindi nakapag-video dito na side guys, no? Dahil pagka umaga busy ako sa pag-prepare ng mga bata para pumasok na sa school. Tapos pag makapasok na si Aren eh, dali-dali rin akong pupunta sa palayan. Kaya ngayon lang ulit ako naka-video dito. Ayan. Pag yung mga ganyan na mga payat siya ng mga mustasa, ibig sabihin yun lang yan eh, hindi maganda yung lupa niya dito. Or kailangan ba talaga siyang bungkalin? Maglipat ka. Kaya dito sa amin guys, marami na talagang nakahingi dito sa amin ng mga similya niya, mga ganyan maliliit. Yung tinanim din ng aking biyanan dito ng mga okra. Ayan, maliliit pa siya yan oh. Ayan, tapos yung iba, hindi ko alam kung saan to. Ayan.
Tapos yung ano natin dito, ang ganda, para ka lang nasa ano guys, ay. Ang ganda magpicture dyan. Punta ka dyan sa gitna. Tapos magpicture ka. Or mag-video ka. Kadalasan yung mga Nepali dito, mahilig silang, dahil mahilig din sila sa TikTok, no, yung mga Nepali. Eh, nag-ano din sila dito. Nagti-TikTok, TikTok sila dyan. Lalo na yung <laughs> sina auntie kapitbahay namin. Kulitis, kulitis. Ayan. Ganito yan siya guys, oh, mustard oil. Kapag ka maliit pa yan siya, ganyan pa yan siya. Pwede mo yan siyang gulayin or mga ganito. Pwede pa yan. Kasi hindi pa yung lumabas yung ano niya talaga. Ito rin gulay din to. Pag medyo malaki na siya at lalabas na yung ganito niya, bulaklak niya, hindi na yan siya po pwede guys. Pero kung linghod pa yung pinakadulo niya, pwede mo pa siyang ganyanin. Okay pa yun. Kahit may bulaklak pa siya. Ayan. Ang lamig. Naka-jacket ako ngayon guys. Yung mahiwaga nating jacket. Ayan. Ang dami pa dito mga similya oh. Alam mo ba, dyan ko lang talaga tinanim yung aking pechay dahil dun ko sana dapat talaga itanim to. Pero tinaniman na doon ng biyanan kong babae ng okra. Kaya dito ko na lang talaga siningit. Dito kami nagsusunog dati ng ano, ng mga basura. Mga silupin-silupin ba. Para hindi na kailangan pumunta sa loob, sa likod. Kaya nilipat ko. Hindi na ako dito nagsusunog dahil may mga gulay na dito. Kasi pag magsunog ka dito, mamamatay yung mga pananim mo kasi nainitan. Kaya nilipat ko na lang doon. Bumalik ako doon ulit sa likod para magsunog. Tapos ang tataba, ang taba ng ano, kulitis. Yung aking halaman. Buhay na buhay na rin. Buhay na buhay talaga siya. Green na green talaga siya, no? Yung dayan may side, ayun, mayroon isa doon. Buhay. Kasi itong dito, ayan. Ito naman kasi, mabubuhay din naman talaga to siya kahit summer mo pa siyang itanim, ay kahit winter. Pero maganda sana dapat talaga pag summer mo itanim kasi maputik, malambot yung lupa. Pero pag ako kasi, yung tinanim ko yung sa akin, yung malaki, ayun. Tinanim ko yung dati is winter yun. Inano ko lang siya talaga tuwing nag-ano ako ng, nagluluto ako ng bigas. Pag naghugas ako ng bigas, yun yung ginagawa kong pang dilig sa kanya. Tapos pag may naghugas ako ng mga gulay, mga ganon-ganon ba. Kaya tumubo naman din siya. Ito naman, malapit nang labas yung bulaklak niya.
Gaganyan natin yan. Busy pa kasi talaga kami sa ano guys. Uy, sa palayan day. Uy, yan, tignan niyo yan oh. Dapat yan igaganyan ko pa yan siya eh. Nagtubo man siya. <laughs> Nagtubo man siya yan oh. Sabi na mabiran ko, hindi na daw tutubo. Ano to siya guys, sayote. Hindi daw ngayon yung weather na taniman yan. Noon, one time kasi matagal na yun, matagal-tagal, last month pa manata yun or ano, oh, last month. Nakapunta ako ng Guray. Nakita ako ng sayote, bumili ako ng 3 piraso. Yung dalawa, ginisa ko lang. Tapos yung ito, tinanim ko. Although yung nagkabili ako ng sayote, 3 piraso, may ano na talaga siya sa dulo, yung parang may dahon-dahon na ba, yung ganyan ba. So, sabi nila hindi daw yan ngayon taniman. So, hindi ko naman tinanim, pero sabi ko, gustong gusto ko talaga magtanim, kaya try ko. Wala namang masama kung itry kong matanim. Eh baka naman magbunga. Pero yung beans ko guys, oh, grabe, sobrang ganda. Sana ay magbunga na kayo day, oy. Kasi yung bulaklak natin na purple, ang grabe, ang ganda-ganda. Yung parsley namin. Ang sarap nitong parsley guys. Pag ihalo mo yan sa ano, sa chicken curry or kalabaw na curry, mga ganun ba. Masarap yan, mabango. Ayan yun yung mga garlic natin. Ang grabe ang sipag magbunga ng ano, ng purple. Oh, dami-dami niyang bunga. Ay, dami-dami niyang bulaklak. Nagagadahan talaga ako sa dilaw na to guys. Oh, buyag. Pagkadami ng ano niya, bulaklak niya. Tapos syempre yung talong natin, nagbunga na rin ulit. Uy, wow, ang dami niyang bunga. Yung iba maliliit pa. Nagugulayin na naman tayo na ito. Ayan oh. Buyag. Isa yan. Garlic din ito ulit. Tapos doon, pechay. Pechay at saka yung litos. Mix-mix ko lang yan siya. Bumili ako ng isang balot na litos. Pero sana nga lang talaga lumaki ka dyan, no? Sana mabuhay ka, dahil para... Si Ayman kasi, pag mabuhay yan kasi, first time ni Ayman na makakain ng gano'n ng lutos. Litos ba? Lutos na noon. Litos.
Litos ba yun? Litos or lotus ba yun? Litos lagi. <laughs> Buang naglibog ko, sorry. Litos, oo. Kasi mahilig silang kung ano ng tinapay. Yung parang burger style ba guys. Tapos itlog. Babaon sila. Itlog. Tapos wala tayong litos. Kaya ang ginawa kong pang ano na gulay-gulay is yung cabbage. Although mahilig din naman sa Eman magpapak ng cabbage. Pero si Arin, kumakain yan siya pero hindi gaano. Si Eman lang talaga. Yung mga halaman natin, palagi dahil wala, palagi akong wala dito sa bahay. Ayan. Tapos ito, kita niya, ayan, bulaklak yan guys. Kinuha ko lang <laughs> ito dito. Kinuha ko lang to siya doon sa ano, sa barangay hall ba. Nakita ko lang kasi sa gilid. So, marami kasi sa tumubo na maliliit na ganito. So, kumuha ako. <laughs> Ayan. Tumubo na. Alam niyo ba guys, ito natago ko pa sa cabinet ng 2 araw or 3 araw ata bago saka ko lang naisip na may halaman pala akong kinuha sa barangay hall. Nung nag-ayos tayo ng ano ni Arin ba nung ay ni Ayman, ni RJ nung 4 piece. Ayun. So, kinuha ko siya. Lanta na talaga siya. So, try ko lang siya na itanim. Baka naman tumubo. So, tumubo siya dahil. Tapos ito dito din, may ano din ako yung parang dilaw. Ang dami niya ring halaman. Oh, ayan na. Soon, lalabas na rin yung mga halaman niya, mga bulaklak niyan. Ayan. Ito talaga, kung tawag natin dito sa atin sa Pilipinas, nilalaro ko pa talaga ito. Naalala ko ito dati, nung bata pa ako, nilalaro ko to dati. Mga pinsan ko, mga ganun. Dahil parang may alom-alom siya na lumalabas, ganyan. Tingnan niyo. Alam niyo bang ginagawa namin? Dahil kami gusto namin may alom sa mukha. Yung ganun ba? Nilalagay namin to sa mukha, guys. Pinuno namin yung mukha. Kabataan natin ba dati? Ayun. Ito yung mga nilalaro namin. Ginagawa namin para magkaroon kami ng alom sa mukha. Ganun. Ayan yung palibot natin, day. Arin!
Dito guys mo muhato ng ko eskwela.
Good morning!
Good morning.
Bye-bye na, Dayan.
Bye-bye.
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 <laughs> Tara, giskila ha.
Okay. Dito talaga.